Alam mo ba na may mga lugar sa mundo na hindi dinadaanan ng mga kotse o bus? Sa halip na kalsada, makikita mo roon ang mga ilog, tulay, o makikitid na daan para lang sa tao at bisikleta. Para kang papasok sa isang kakaibang mundo kung saan ang buhay ay mas tahimik at simple. Kakaiba no? Pero paano nga ba gumagana ang isang lungsod kung wala itong kalsada? Kaya naman sa video na ito ay samahan mo ako at tuklasin natin ang mga natatanging lugar na ito. Ngunit bago yan ay pa-like and subscribe naman po. Malaking bagay na yan sa aming mga content creators. Maraming salamat po. At ngayon simulan na natin. Number 15, Giethoorn, Netherlands. Sa Netherlands ay may isang maliit na nayon na tinatawag na Giethoorn. Kilala ito bilang Venice of the Netherlands dahil imbes na kalsada, puro kanal ang dinaanan dito. Hindi mo maririnig ang ingay ng traffic, kundi ang kalmado at mahinang tunog ng tubig habang dumadaan ang mga bangka. Nabuo ang Giethoorn noong 13th century nang dumating ang mga tao na naghuhukay ng pit o panggatong. Sa paghuhukay nila, naiwan ang malalalim na hukay na napuno ng tubig. Sa paglipas ng panahon, ito ay naging lawa at kanal. Dahil basang lupa ang paligid, hindi pwedeng magtayo ng normal na kalsada. Kaya natutong umasa ang mga tao sa mga bangka bilang kanilang pangunahing sasakyan. Ngayon ang Giethoorn ay may higit sa 90 kilometers ng makikitid na kanal. Mayroon din itong higit sa 170 na tulay na gawa sa kahoy. Ang mga tulay na ito ang nagdudugtong sa bawat bahay at lupa. Imbes na garahe, halos lahat ng bahay ay may sariling port para sa bangka. Kaugnay din nito may humigit kumulang 2,600 na taong nakatira rito. Ang mga bata ay pumapasok pa rin sa kanilang paaralan at ang mga groceries ay dinadala sa pamamagitan ng bangka. Pati basura ay kinokolekta sa tubig. May ilan ding may sasakyan pero nakaparada lang ito sa labas ng nayon dahil walang kalsada sa loob. Samantala, matagal nang ginagamit ng mga tao ang tinatawag na punter, isang maliit at patag na bangka. Sa mga sumunod na panahon, dumami rin ang iba pang uri ng bangka tulad ng whisper boat at mga electric boat. Dahil dito nananatiling tahimik ang buong paligid. Number 14, Zermatt, Switzerland. Sa paanan ng mataas na bundok na Matterhorn sa Swiss Alps, matatagpuan ang bayan ng Zermatt. Isa itong maliit ngunit tanyag na lugar sa kanton ng Valais, malapit sa hangganan ng Italy. Ang bayan ay nasa taas na halos 1,680 meters mula sa dagat, kaya malamig ang klima at napakaganda ng paligid. Kakaiba ang Zermatt dahil ito ay isang bayan na walang sasakyang gumagamit ng gasolina o diesel. Walang traffic at walang usok ng tambutso dito. Ang makikita mo lang sa mga kalsada ay mga taong naglalakad, nakasakay sa bisikleta, gumagamit ng electric vehicle at mga karwaheng hinihila ng kabayo. Dahil dito nananatiling malinis ang hangin at tahimik ang paligid. Noong kalagitnaan ng 20th century, Nagsimula ang desisyon na ipagbawal ang mga kotse. Layunin nitong mapanatili ang sariwang hangin at protektahan ang kalikasan. Simula noon, naging halimbawa ang Zermatt ng isang modernong bayan na kayang mamuhay ng hindi umaasa sa mga kotse na gumagamit ng fossil fuel. Para sa mga bisitang pupunta, hindi pwedeng direktang magmaneho papasok ng bayan. Kailangang magpark muna sa kalapit na nayon ng Täsch na nasa layo na humigit kumulang 5 kilometers. Mula roon, sasakay ng tren papunta mismo sa Zermatt. Sa loob ng bayan, madaling gumalaw gamit ang paglalakad, bisikleta, electric taxi at electric bus. Mayroon ding mga electric vehicle na ginagamit para maghatid ng pagkain, gamit at iba pang supply. Ang mga daanan para sa naglalakad ay malinis at maayos, kaya maginhawa para sa mga tao. Kapag taglamig, gumagamit sila ng electric snowplow at mga sled upang hindi maputol ang paggalaw kahit makapal ang niyebe. Wala ring gasolinahan dito dahil bawal ang mga sasakyang gumagamit ng fuel. Dahil dito, ramdam agad ang epekto. Mas sariwa ang hangin kumpara sa ibang bayan sa bundok na pinapayagan ang mga kotse. Mas tahimik din ang kapaligiran at kitang-kita ang view ng mga bundok dahil walang nakaharang na trapiko o nakaparadang sasakyan. Number 13, Supai, Arizona, USA. Sa ilalim ng Grand Canyon sa Arizona, matatagpuan ang maliit na baryo ng Supai. Dito nakatira ang mga Havasupai na kilala bilang People of the Blue-Green Waters. Mahigit 1,000 taon na silang naninirahan sa lugar na ito at hanggang ngayon, mahigpit pa rin ang kanilang ugnayan sa lupa at kalikasan. Ang Supay ay tinuturing na pinakamalayong komunidad sa buong mainland ng United States. Walang kalsada papasok dito at walang sasakyan na makikita sa loob ng baryo. Ang tanging paraan para makarating ay maglakad ng 8 miles sa mataas na daan, sumakay ng helicopter o gumamit ng mule. Dahil dito, kakaiba ang buhay sa Supay kumpara sa ibang lugar. Tinatayang may 200 tao na nakatira rito. Ang Supay ang nag-iisang lugar sa bansa kung saan ipinapadala pa rin ang mga sulat gamit ang mga mule. Araw-araw, bumababa ang mga ito sa trail na 8 miles ang haba, dala ang mga sulat, pagkain, gamot at iba pang pangunahing pangangailangan. Ito ang tanging paraan para makarating ang mga gamit mula sa labas papasok sa baryo. Sa loob ng Supay, ang lahat ng paglalakbay ay ginagawa lamang sa paglalakad o pagsakay sa kabayo. Walang kalsada at walang kotse. May kuryente at telepono sa ilang bahagi pero limitado lamang ito. Kahit nali-late sila sa modernong infrastruktura, nananatiling matatag ang kanilang tradisyon at simpleng pamumuhay. Maliban dito, mahalaga rin sa kanila ang turismo. Maraming tao ang bumibisita upang makita ang Havasu Falls at iba pang magagandang falls sa kanilang lupain. Dahil dito, mahigpit nilang pinapangalagaan ang kalikasan. Ang mga turista ay kailangan munang kumuha ng permit bago makapasok. Maaari silang maglakad sa daan na 8 miles o sumakay ng helicopter, depende sa panahon at kondisyon ng panahon.
Number 12, Halibut Cove, Alaska, USA. Sa timog ng Alaska, matatagpuan ang isang maliit na komunidad na tinatawag na Halibut Cove. Nasa isang island ito sa kabilang bahagi ng Kachemak Bay, malapit sa lungsod ng Homer. Ang lugar na ito ay kakaiba dahil wala itong mga kalsada at wala ring dumadaang kotse. Sa halip, ang mga tao ay naglalakad sa mga kahoy na boardwalk at gumagamit ng maliliit na bangka para makapunta sa iba't ibang lugar. Dahil napapalibutan ng tubig at bundok, hindi posible ang paggawa ng mga tradisyonal na daan. Noong early part ng 20th century, naging sentro ito ng pangingisda. Libo-libong tao ang minsang nanirahan dito dahil sa industriya ng herring. Ngunit bumagsak ang kabuhayan noong 1920s at halos iniwan ng mga tao ang bayan. Paglipas ng ilang taon, muling nabuhay ang Halibut Cove bilang tahanan ng mga artista at mahilig sa sining. Unti-unti itong nakilala bilang isang maliit na komunidad kung saan matatagpuan ang mga art gallery at iba pang artwork. Sa kasalukuyan, nananatiling maliit ang populasyon ng Halibut Cove. Ayon sa record noong 2010, nasa 76 na katao ang nakatira rito. Pagsapit ng 2020, bumaba ito sa halos 60 na lamang. Bagaman kakaunti, patuloy pa ring namumuhay ang mga tao rito ng simple at malapit sa kalikasan. Walang paaralan at ospital sa lugar kaya ang mga bata ay nagho-homeschool o tumatawid papuntang Homer para mag-aral. Kapag may emergency, kinakailangan ng mabilis na paglipad ng float plane o biyahe ng bangka para makarating sa mga ospital sa ibang lugar. Ang bangka ang pangunahing gamit ng mga tao dito. Dito dinaraan ang mga pagkain, mails at iba pang pangangailangan. Tuwing summer, may maliit na ferry na bumabiyahe mula Homer papunta sa Halibut Cove. Pero hindi ito nagdadala ng mga sasakyan dahil wala namang kalsada rito. Number 11, Mackinac Island, Mackinac Island, Michigan, USA. Mayroon pang isang lugar na walang tunog ng busina, walang traffic at tanging kaluskos ng kabayo at tunog ng bisikleta lang ang maririnig mo. Ito ang Mackinac Island na nasa Lake Huron sa pagitan ng Upper at Lower Peninsula ng Michigan. Dito nananatiling buhay ang isang kakaibang pamayanan na hindi gumagamit ng kotse. Noong 1898, ipinagbawal sa isla ang paggamit ng motor na sasakyan. Ang dahilan noon ay para maprotektahan ang mga kabayo at mga taong naglalakad mula sa ingay at panganib ng mga unang motor vehicle. Mahigit 100 taon na ang lumipas ngunit nananatiling mahigpit ang batas na ito. Hanggang ngayon kilala ang Mackinac Island bilang isa sa mga pinakamatagal na car-free na komunidad sa buong Amerika. Ang laki ng isla ay nasa halos 4 square miles lamang. Sa buong taon, mayroong mahigit 500 na residente na nakatira rito. Pero tuwing summer, daan-daang libong turista ang dumarayo rito sakay ng ferry mula sa mainland.
Sa kabila ng pagdagsa ng mga tao, nananatiling payapa ang lugar dahil walang dumadaang kotse o malalakas na makina. Ang tanging paraan ng pagbiyahe ay sa pamamagitan ng paglalakad, pagbibisikleta at karwaheng hinihila ng kabayo. Kung iikot ka sa mga kalsada, mapapansin mong walang traffic lights at walang maingay na tunog ng traffic. Malalapad ang daan para sa bisikleta at karwahe. May mga tauhan mula sa pamahalaan na nag-aalaga sa mga lansangan gamit ang simpleng kagamitan na halos hindi gumagamit ng makina. Ang bisikleta ang pinakakaraniwang gamit ng mga tao, lalo na ng mga bumibisitang turista. Kahit walang sasakyan, kumpleto pa rin ang serbisyong kailangan ng komunidad. May mga bahay, tindahan, simbahan, paaralan at kahit ospital. Lahat ng ito ay gumagana ng normal kahit wala silang inaasahang kotse o truck para sa pang-araw-araw na gawain. Number 10, Lamu, Kenya. Ang Lamu ay isang maliit na bayan sa baybayin ng Kenya, matatagpuan sa Lamu Island na bahagi ng Lamu Archipelago sa Indian Ocean. Isa ito sa pinakamatandang Swahili settlement sa East Africa. Nagsimula pa ang kasaysayan ng bayan noong 14th century at hanggang ngayon ay nananatili itong buo at buhay. Dahil dito, kinilala ang Lamu bilang isang UNESCO World Heritage Site. Isa sa mga dahilan kung bakit kakaiba ang Lamu ay dahil wala itong kalsada para sa mga kotse. Hindi pinapayagan ng mga pribadong sasakyan dito. Sa halip, makitid na daan at eskinita ang ginagamit ng mga tao. Dahil dito, ang paglalakad, donkey at maliliit na handcart ang pangunahing paraan ng pagbiyahe. Napakahalaga ng donkey sa bayan dahil sila ang nagdadala ng mga gamit at produkto. Mayroon pang donkey sanctuary na nag-aalaga sa kanila dahil malaking tulong sila sa araw-araw na buhay ng mga tao. Mayroon mang ilang motorized vehicles sa isla, ginagamit lang ang mga ito para sa airport sa Manda Island o kaya para sa pamahalaan at emergency. Hindi sila pinapapasok sa mismong bayan upang mapanatiling tahimik at tradisyonal ang lugar. Ang mga gusali sa Lamu ay gawa sa coral stone at mangrove timber. Dahil dito may natatanging itsura ang buong bayan. Sa mga makipot na daan, makikita ang mga moske, palengke, paaralan at mga bahay na nagpapakita ng kultura ng Swahili. May humigit kumulang 25,000 na tao ang naninirahan dito at taon-taon ay dinarayo rin ng maraming turista. Karagdagan pa rito, ang kabuhayan ng mga tao sa Lamu ay nakabatay sa turismo, pangingisda at paggawa ng mga handicraft. Mahalaga rin ang bangka dahil ito ang nag-uugnay sa bayan papunta sa mainland at sa iba pang mga isla ng arkipelago. Ang mga bangka ang nagsisilbing daan sa tubig na nagdadala ng tao at produkto. Kahit walang malalaking kalsada at sasakyan, may mga paaralan, health facilities at aktibong pamayanan sa bayan. Kapag may emergency, ginagamit ang mga bangka o ang airport sa katabing isla para sa medical evacuation.
Number 9, Hydra, Greece. Sa dagat ng Greece may isang maliit na isla na kakaiba at tahimik. Ito ang Hydra. Mula sa Athens, abot ng halos 1.5 hours na biyahe sa ferry bago makarating dito. Pagdating mo pa lang sa pantalan, mapapansin mo agad ang malaking kaibahan nito. Wala kang makikitang kotse, motorsiklo o kahit bisikleta. Ang buong isla ay car-free, kaya lahat ng tao ay naglalakad, sumasakay ng bangka o gumagamit ng donkey para sa kanilang gamit. Ang mga kalsada ng Hydra ay makikitid at gawa sa bato. Dahil sa hugis ng isla na maraming burol at matataas na daan, hindi talaga ito bagay sa sasakyan. Kaya mula pa noon, nakasanayan na ng mga tao ang simpleng paraan ng transportasyon. Ang mga donkey at kabayo ang ginagamit para magdala ng groceries, gamit sa bahay, at kahit mga materyales sa paggawa ng bahay. Ang mga handcart at porter naman ay tumutulong din sa pagbubuhat. Ang mga bisita ay dumarating sa pamamagitan ng ferry o pribadong bangka. Sa port, masigla ang galaw ng mga tao. Dito nag-uumpisa ang lahat ng lakad. Mula roon, naglalakad ang mga turista papunta sa kanilang hotel o kaya ay nagpapabuhat ng gamit gamit ang donkey porter. Kapag gusto nilang pumunta sa ibang dalampasigan o lugar sa baybayin, gumagamit sila ng water taxi. Bagamat maliit ang Hydra, kumpleto pa rin ito. May mga paaralan, simbahan, munisipyo, tindahan at kahit mga art gallery. Ang koleksyon ng basura ay ginagawa gamit ang donkey at handcart. May health center na nag-aalaga sa mga simpleng sakit at kung may emergency, dinadala ang pasyente sa mainland gamit ang bangka. Ang sunog naman ay pinapatay gamit ang portable equipment at tulong ng buong komunidad. Kaugnay pa nito, may humigit kumulang 2,000 permanent residents sa Hydra, pero tuwing summer mas dumadami ang tao dahil sa turismo. Kahit ganoon, nananatiling payapa at simple ang buhay dito dahil sa car-free rule. Number 8, Aogashima, Japan. Sa kalagitnaan ng Philippine Sea ay may isang maliit na isla na kakaiba sa lahat. Ito ang Aogashima, isang nayon na sakop pa rin ng Tokyo, pero napakalayo sa mismong lungsod. Nasa layong humigit kumulang 350 kilometers mula sa sentro ng Tokyo. Kaya isa ito sa mga pinakaliblib na lugar na may nakatira pa ring tao sa Japan. Sa buong isla, mas mababa pa sa 200 na katao ang naninirahan. Kapansin-pansin dito na walang kalsada at halos walang sasakyan, walang kotse, walang bus at wala ring malalaking daan. Karamihan sa tao ay naglalakad lang o gumagamit ng maliit na motorsiklo. Walang port para sa malalaking barko dahil mataas at mabato ang baybayin. Kaya ang mga bangka ay nakakalapit lang kapag maayos ang panahon. Ang tanging siguradong biyahe palabas ay helicopter mula sa kalapit na isla na umaabot ng humigit kumulang 20 minutes. Pero madalas itong hindi natutuloy kapag masama ang panahon. Samantala, ang itsura ng isla ay gawa ng sinaunang bulkan. Ang mismong nayon ay nasa loob ng malaking kaldera at may mas maliit pang cone sa gitna.
Ang pinakamataas na bahagi ay tinatawag na Otonbu na may taas na 423 meters. Dahil sa mataas na lupa at kakaibang anyo ng kalupaan, napakahirap magtayo ng kalsada o malalaking gusali. Kakaunti lamang ang patag na bahagi kaya limitado rin ang lugar na maaaring pagtayuan ng bahay o paaralan. Noong nakaraan, nakaranas ng malakas na pagsabog ng bulkan ang isla. Maraming tao ang napaalis at maraming buhay ang nawala. Pero matapos ang ilang taon, unti-unti ring bumalik ang mga tao at muling bumuo ng komunidad. At noong 19th century, may ilang daang katao na ulit ang naninirahan sa Aogashima. Sa kasalukuyan, maliit pa rin ang populasyon ng isla. Umaabot lamang ito sa humigit kumulang 150 hanggang 170 na katao. Ang pamahalaan ay nagbibigay ng suporta tulad ng paaralan at regular na padala ng mga pangunahing pangangailangan. Walang malalaking negosyo o gusali, kaya nananatiling tahimik at simple ang pamumuhay ng mga tao rito. Number 7, Wadi Halfa, Sudan. Sa pinakahilagang bahagi ng Sudan, naroon ang bayan ng Wadi Halfa. Matatagpuan ito sa gilid ng Lake Nubia, ang tawag ng mga tao sa katimugang bahagi ng Lake Nasser. Noon pa man, ito ay naging mahalagang lugar ng paglalakbay at kalakalan. Hanggang ngayon kilala pa rin ito, pero nananatili itong malayo at hirap sa koneksyon papunta sa ibang bahagi ng bansa. Ang daan papasok dito ay hindi maayos na highway, kundi parang landas lang sa disyerto. Malalaking sasakyan lang ang pwedeng dumaan at yun ay kung maganda ang lagay ng panahon. Sa loob mismo ng bayan, halos walang kalsada. Kadalasan ang mga tao ay naglalakad, gumagamit ng bangka o sumasakay sa tren na madalang lang dumating. Samantala, ang pinakamahalagang daan palabas ng bayan ay ang port sa Lake Nubia. Dito dumaraan ang ferry na galing sa Aswan sa Egypt. Ito ang pangunahing ruta ng mga tao at supply. May koneksyon din ang bayan sa National Railway, pero hindi ito maaasahan. Madalang ang biyahe, madalas na cancel, at kung meron man palaging may mahabang delay. Kadalasan pinipili na lang ng mga tao na maglakad para ituloy ang kanilang biyahe. Ang mga tao sa Wadi Halfa ay nabubuhay sa simpleng paraan. Karamihan ay kumikita mula sa pangingisda, maliit na pagsasaka at kalakalan. Dahil malapit ito sa border ng Egypt, may palitan ng produkto pero hindi ito malaki. Mayroon ding maliit na industriya ng pagproseso ng isda na nagbibigay ng dagdag na trabaho sa mga tao. Subalit hindi rin sapat ang mga pangunahing serbisyo sa bayan. Ang kuryente ay hindi tuloy-tuloy at madalas ay mula lang sa maliliit na diesel generator. Hindi rin lahat ng bahay ay may tubig. Halos wala ring pribadong sasakyan dito. Kung may kotse man, ito ay pag-aari ng ilang ahensya ng gobyerno o organisasyon. Walang tindahan ng kotse o driving school sa lugar.
Number 6. St. Helena, British Overseas Territory. Ang St. Helena ay isa sa mga pinakamalalayong isla na may nakatira sa buong mundo. Matatagpuan ito sa South Atlantic Ocean, mahigit 1,900 kilometers sa kanluran ng Angola at halos 4,000 kilometers naman sa silangan ng Brazil. Isa itong British Overseas Territory at may maliit na populasyon na nasa humigit kumulang 4,500 na katao. Kahit may ilang aspaltadong kalsada na nagdudugtong sa ilang bayan, malaking bahagi ng isla ay walang maayos na kalsada. Hindi talaga ito dinisenyo para sa maraming sasakyan. Ang kabisera na Jamestown ay nasa isang makitid na bangin, kaya kakaunti ang espasyo para sa daan. Dito, mas ginagamit ang makikitid na daanan at mahahabang hagdan. Kilala ang Jacob's Ladder na may 799 steps na umaakyat papunta sa distrito ng Half Tree Hollow. Hanggang ngayon, isa pa rin ito sa mga pangunahing lakaran ng mga tao. Sa labas ng Jamestown, may mga kalsada papunta sa mga bayan tulad ng Longwood, Sandy Bay at Levelwood. Ngunit ang mga ito ay makikitid at paikot-ikot, kaya maraming bahay ang mas madaling marating sa pamamagitan ng paglalakad. Sa mga komunidad, karaniwan pa rin ginagamit ang mga lumang daan at footpath na nilakaran na ng mga tao noon pa man. Ginagamit ito sa araw-araw at maging sa mga espesyal na okasyon, gaya ng mga parada at pagdiriwang. Bago dumating ang 2017, ang tanging paraan upang makarating sa St. Helena ay sa pamamagitan lamang ng dagat. Ang RMS St. Helena ang nagdadala ng mga tao at kargamento mula sa Cape Town, South Africa. Tumatagal ito ng halos 2 linggo sa biyahe at dahil dito mabagal din ang naging pag-unlad ng mga kalsada sa isla. Number 5, Iquitos, Peru. Ang Iquitos ay isang malaking lungsod sa Peru na nasa gitna ng makapal na kagubatan ng Amazon. Dito nakatira ang mahigit 400,000 tao at tinuturing itong pinakamalaking lungsod sa mundo na hindi madadaanan ng mga kalsada. Wala itong highway at walang direktang koneksyon sa road network ng bansa. Sa halip, napapalibutan ito ng malalawak na ilog at gubat na siyang nagsisilbing natural border ng syudad. Tatlong ilog ang dumadaloy sa paligid ng Iquitos, ang Amazon, Nanay at Itaya. Ang mga ilog na ito ang nagsisilbing pangunahing daan ng lungsod. Dito dumaraan ang malalaking barko, mga ferry na may pasahero at maliliit na bangka na may motor na kilala bilang peke-peke. Halos araw-araw ay may dumarating na mga watercraft mula sa Brazil, Colombia at iba pang bahagi ng Peru. Sila ang nagdadala ng gasolina, materyales, pagkain at iba't ibang bilihin. Dahil walang kalsadang palabas, ang mga kalsada ng Iquitos ay nagtatapos lang sa pampang ng ilog o sa gilid ng kagubatan. Para naman sa malalayong biyahe, ang eroplano ang pinakakaraniwang paraan.
Naroon ang Coronel F. Francisco Secada Viñeta International Airport na may mga direktang lipad papuntang Lima at iba pang lugar. Kung pipiliin ang paglalakbay sa ilog, ang biyahe mula Iquitos papunta sa pinakamalapit na malalaking lungsod ay maaaring tumagal ng 2 hanggang higit isang linggo, depende sa pupuntahan at sa uri ng bangka. Gayun din naman, kahit ganito kalayo, nananatiling sentro ng kalakalan ng Iquitos. Ito ang kabisera ng rehiyon ng Loreto, isang napakalaking lugar na mas malaki pa kaysa sa Germany, ngunit halos walang kalsada. Dahil dito, malaking hamon para sa pamahalaan ang paghatid ng serbisyo sa mga maliliit na bayan at katutubong komunidad. Kadalasan mga bangka ang ginagamit para magdala ng pagkain at gamit, at maging ang ambulansya rito ay bangka na kayang maghatid ng mga pasyente sa kahabaan ng ilog. Number 4. La Esmeralda, Venezuela. Sa kagubatan ng Amazon sa Venezuela, naroon ang isang maliit na bayan na tinatawag na La Esmeralda. Ito ang kabisera ng Alto Orinoco Municipality sa estado ng Amazonas. Nasa gilid ito ng malawak na Orinoco River, malapit sa border ng Brazil. Ang lugar na ito ay kakaiba dahil wala itong kalsada papasok o palabas. Ang tanging paraan para makarating dito ay sa pamamagitan ng bangka sa ilog o sa eroplano na lumalapag sa maliit na airstrip ng La Esmeralda. Mayroon silang simpleng airport pero bihira ang mga flight. Kadalasan ito ay ginagamit lang ng mga opisyal ng gobyerno, misyonero o ilang tumutulong sa komunidad. Tinatayang ilang libong tao ang naninirahan dito. Karamihan sa kanila ay kabilang sa mga indigenous group tulad ng Yekuana at Yanomami. Ang kanilang pamumuhay ay nakadepende sa kalikasan. Madalas silang mangisda, magtanim ng mga simpleng pananim, mangaso at mamulot ng makakain mula sa kagubatan. Marami pa rin ang gumagamit ng barter o palitan ng produkto dahil kulang ang pera sa kanilang kalakalan. Napakamahal ng mga pangunahing bilihin. Ang mga bagay tulad ng cooking oil, gasolina at damit ay ilang beses na mas mahal kaysa sa mga lungsod. Ito ay dahil mahirap dalhin ang mga ito papasok sa bayan. Dahil dito, natututo ang mga tao na umangkop at gumawa ng sariling paraan para mabuhay. Maliban dito, ang kanilang mga bangka ay hinuhugis mula sa punong kahoy. Gumagamit sila ng tradisyonal na paraan ng pangingisda gamit ang lambat at pain. Ang mga bahay naman ay itinataas sa mga poste para makaiwas sa baha. Ang kaalaman tungkol sa takbo ng ilog at panahon ay ipinapasa mula sa matatanda papunta sa mga bata. Samantala, sa usapin naman ng komunikasyon, napakahirap din. Radyo ang pangunahing gamit para makipag-ugnayan sa malalayong lugar. Mayroon ding signal ng cellphone pero mahina ito at madalas hindi gumagana, lalo na kapag masama ang panahon. Mayroon silang paaralan at maliit na klinik na nagbibigay ng basic services. Pero dahil kulang ang gamit, hindi sapat ang lahat ng kailangan. Sa kabila nito, patuloy pa rin silang nagsisikap para matulungan ang bawat isa.
Number 3, Tabarca Island, Spain. Sa gitna ng Mediterranean Sea, malapit sa timog silangang bahagi ng Espanya, matatagpuan ang maliit na isla na tinatawag na Tabarca. Kilala ito hindi sa laki o sa dami ng tao, kundi sa kakaibang tahimik na pamumuhay. Ang Tabarca, na opisyal na tinatawag na Nueva Tabarca, ang pinakamaliit na isla sa Espanya na may mga nakatira buong taon. Mula sa lungsod ng Alicante, nasa layong humigit kumulang 22 kilometers ang Tabarca. Ang sukat ng isla ay halos 1,800 meters ang haba at 400 meters ang lapad. Dahil sa kaliitan nito, hindi na kailangan ng kalsada o sasakyan. Ang makikitid na daanan at mga walkway ay sapat na para makalakad ang mga tao hanggang dulo ng isla. Bagamat bahagi ito ng isang maliit na grupo ng mga isla, ang Tabarca lang ang may mga naninirahan. Number 2, Eguisheim, France. Ang Eguisheim ay isang maliit na bayan sa Alsace, France, na kilala bilang isa sa mga pinakamagagandang lugar sa bansa. Matatagpuan ito sa paanan ng Vosges Mountains at napapalibutan ng mga ubasan, kung kaya't kilala rin ito bilang sentro ng paggawa ng alak sa rehiyon. Ang pinakakilala sa Eguisheim ay ang makitid at paikot na mga cobblestone na kalye na nakapalibot sa lumang castle sa gitna ng bayan. Ang kakaibang disenyo nito ay parang bilog na hugis kung saan ang mga bahay ay nakaayos paikot na nagbibigay ng kakaibang hitsura na bihira lamang makita. Samantala, ang lumang sentro ng Eguisheim ay hindi pinapayagan ang malalaking sasakyan kung kaya't ito ay itinuturing na isa sa mga lugar na halos walang kalsada para sa mga kotse. Sa halip, makikita rito ang mga tao na naglalakad o gumagamit ng bisikleta habang ini-enjoy ang view ng mga makukulay na half-timbered na bahay na pinalamutian ng mga bulaklak. Number 1, Wengen, Switzerland. Ang Wengen ay isang nakakamanghang alpine village sa Bernese Oberland ng Switzerland na nakaupo sa taas na mahigit 1,000 meters sa ibabaw ng dagat at nakaharap sa matataas na bundok ng Jungfrau. Isa rin ito sa mga lugar sa mundo na walang kalsada. Dahil dito, ang tanging paraan upang makarating sa Wengen ay sa pamamagitan ng tren mula sa Lauterbrunnen gamit ang Wengernalp Railway na siyang pinakamahabang cogwheel railway sa Europe. Pagdating sa village, makikita lamang ang ilang electric vehicles at mga kariton para sa mga serbisyo at paghahatid ng gamit, habang ang pangunahing paraan ng paggalaw ay paglalakad o paggamit ng bisikleta. Samantala, mayroong humigit kumulang 1,300 na permanenteng residente sa Wengen. Ngunit ang bilang ng tao rito ay tumataas ng malaki sa panahon ng summer at winter season dahil sa mga turista.